Hoy mga boss! Pagod ka ba galing sa trabaho? Wala kang ibang gagawin kundi maupo sa sopa, magtanggal ng sapatos, magsuot ng tsinelas, at abangan ang token generation event na W3GG! Ang W3GG ay hindi na lang basta isang gaming platform, mga gar. Dahil bukas, September 25, 2024, ay ilo-launch na nila ang kanilang TGE or Token Generation Event kung saan pwede mo nang ma-avail ang kanilang mga tokens using MEXC, Gate.io at Uniswap. Ang dami mo pa naman pwedeng paggamitan ng W3GG token na to. Pwede mo tong gamitin para ma-unlock yung mga exclusive items sa marketplace nila. Pwede mo rin ipang-stake para maka-earn ka ng rewards. Pwede ka rin makabot sa community, tsaka pwede mo rin gamitin yan para sa mga in-game quests tsaka achievements. Ang dami mo pwedeng makuha. Anong gusto mo makuha? Bulo? Ha? Kaya kung ako sa inyo, follow nyo na tong mga social media platforms nila, oh. Oh, nagpapasikat na naman ako. <laughs> Bukas na yan, again, W3GG TGE or Token Generation Event. Bukas na, September 25. Ano pang inaantay nyo? Alarm mo na.